Ang guidance counseling or counselor ay deal with the emotional equilibrium of the student clients. Kailangan mabalik or matulungan ang estudyante na maging stable uli yung kanilang emotions. Kaya si counselor, laging tanong ng tanong yan eh, oh, bakit? Ano ba nangyari? Ah, bakit ka na uma-absent? Di ba? So, hindi siya dati kailangan dapat magkaroon ng conclusion. Wala, ang tamad mo naman, di ba? Wala kang pag-asa, ang tamad mo. Walang mangyayari sa buhay mo, di ba? So, hindi ganon, okay? So, you have to really find out bakit siya uh, laging nag-absent. What's the reason behind? Para matulungan mo siya makabalik doon sa kanyang sipag. So, another one is guidance counselor will serve as the source of comfort for scared, humiliated, and confused students. Student client will be encouraged to open up. So, yun yung uh, goal ng guidance counselor, di ba? Na yung mga napahiya, yung mga takot, yung mga may mga phobias or fears sa kanilang tahanan, sa kanilang pa, sa kanilang uh, classroom. Yun kasi ang nagdudulot sa kanilang mga distress sa buhay nila para hindi sila maging comfortable at uh, maaring ma-divert yung kanilang emotions sa iba pa kapag uh, hindi na process ng maayos yung kanilang uh, damdamin. Kaya nagdudulot ito ng misbehavior, okay? At at the same time, dulot ng na ma- maapektuhan yung kanyang academics, okay? So hindi palaging problema ay yung pag-aaral. Meron pa ring dahilan kung bakit sila nagmi-misbehave. At yun ang dapat ninyong malaman uh, sa guidance counselor, i-dig deep natin yung reason behind, i-proseso natin yung emotion nila at maunawaan nila bakit nangyari to sa kanila. Ang ginagamit natin dyan na methodology ng guidance counselor is one of the guidance services and the heart of guidance services ay natawag nating counseling. So counseling, it aims to assist the students in processing their issues and concerns toward an acceptable resolution in an atmosphere conducive to trust and confidentiality. Okay? So, building relationship talaga yung counseling uh, process eh. At hindi siya madali, okay? Sometimes it takes uh, first, second, third session, fourth session, bago mag-open up talaga yung client or yung student doon sa guidance counselor. Hanggang siya mag-seek na talaga siya ng tulong, di ba? Lalo na yung mga tinatawag natin mga mental health problems na nag-cause sa atin ng anxiety, ng depression, ng sadness, and other psychological abnormalities. Ang pinapayagan lang na mag-practice ng counseling ay walang iba kundi ang mga professional or licensed guidance counselor. Pinoprohibit ng batas ng ninety-two fifty-eight pa rin na hindi pwedeng magbigay ng counseling ang hindi lisensyadong guidance counselor. Kasi this is very sensitive. Kapag nagbigay ka ng advice sa isang kliyente o sa isang estudyante at uh, more on solution oriented ka kagad, di ba? Provide ka kagad, and yun yung kailangan ng kliyente mo. Instead na magbigay ka ng healing, baka mag-add ka pa lalo ng pain. Kasi most of the time, ang kailangan ng mga estudyante natin ay sila ay mapakinggan at At makuha natin yung loob nila uh, para makuha natin yung trust nila at uh, mag, uh, mapakinggan yung kanilang mga pinagdaraanan sa buhay.
Follow me for part five.